Gemini, ang bigay ng gumagabay ay sa araw na ito, mag-ingat sa paghawak ng pera, kahit may extra kang pera, mas mabuting maging maramo muna, iwasan ang pagbibigay ng tulong sa mga kapatid o magulang ngayong araw, hindi ito tamang panahon dahil sa halip na magpasalamat, maaaring magdulot ito ng inggit, sa ibang araw na lang tumulong, ayon sa pahiwatig ng mga bituin. Sa trabaho, makakabuti ang pagiging matulungin sa mga kasamahan, kung may nangangailangan ng tulong, handa kang magbigay ng suporta, ito ang daan tungo sa pag-asenso sa trabaho, at malapit mo nang makamit ang iyong mga inaasam. Ngayong araw, nasa iyo ang talas ng isip at katalinuhan, samantalahin ito upang gawin ang mga bagay na nais mong makamit dahil may potensyal kang makalikha ng swerte na magbibigay ng kasiyahan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, color silver, sa numero ay number 20, number 11, at number 8.